Saksi sa Double B!
Nasa linya na po natin, House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo.
Yan.
Congressman Tulfo, hello sir.
Good morning po.
Hi, Boss Joel, Ma'am Weng, good morning. Thank you for inviting me in your program.
Opo, salamat po sa pagtanggap sa aming imbitasyon. Kailan ba, Weng, nakausap natin si Senator Cynthia Villar at nabanggit niya na okay na ho sila doon sa amendments po sa Rice Tariffication Law.
Rice Tariffication Law, yes.
Ang gusto lamang po nila mangyari eh yung poder ay mabigay po sa Department of Agriculture at hindi, oo, at hindi sa NFA.
Yung importasyon ng bigas.
Ano ah?
Oo, hindi sa NFA.
Ganun ba yung version natin?
Pero NFA pa rin daw ang magbebenta.
Oh, pero ganun ba yung version natin sa House of Representatives, Congressman Erwin?
Yes.
Initially, Joel, Boss at saka Ma'am Weng, ang sa bersyon ng Congress na inilatag ng House Committee on Agriculture ay ang NFA ang mag-i-import. Pero nalaman namin yan na medyo hindi receptive ang Senado dyan. So, sasang-ayon na lang ang Congress dyan, pero pag-uusapan pa yan ng Committee on Agriculture and of course yung liderato ng Kongreso. Pero ang sa atin lang naman, kaya natin na naisip yan namin sa Kongreso ay para naman sa mga kababayan natin na makakuha ng murang bigas, paring Joel, Ma'am Weng.
Opo.
Okay, pero gaano kayo ka-confident, sir, na mag-work yung proseso ng pagbebenta ulit ng NFA ng bigas sa merkado kung limited lang siya sa emergency situations, katulad po nung nasa version ng Kamara de Representantes? Kasi hindi siya everyday na makikita mo unless ang nakalagay doon emergency situation, sobra yung extraordinary yung pagtaas ng presyo ng bigas, tuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng bigas at pagkulang ang supply ng bigas.
At meron ba tayong safeguard, Congressman Erwin? Kasi ang naging problema natin, kaya natin tinanggalan ng poder ang NFA, Weng, nagkautang-utang yan eh. Di ba?
Oo, laglag sa subsidiya eh, di ba?
Talaga naman sobrang ano, talagang in the red yung ano, ating gobyerno diyan.
Oo.
Pero may mga safeguards ba para hindi naman maabuso yung kapangyarihan at magkaroon na naman ng ganitong klase ng problema ang National Food Authority?
Okay, dalawang katanungan niya na Sir Joel. Ang una, sasagutin ko muna ay yung patungkol doon sa yung hindi araw-araw ang pagbebenta. True enough.
Opo.
Yan yung naisip din namin bago namin isinumite sa Kongreso, yung araw-araw ba kailangan magbenta ay because we were already sure na medyo hindi nga tanggap sa Senado yan ng NFA ang magbebenta. So naisip natin siguro papasok ang gobyerno pag masyadong mataas. Kagaya ngayon, Sir Joel, Ma'am Weng, nasa 50 pa rin ang bigas. Eh pag government subsidize yan, eh babagsak yung presyo niya mga 15 to 20 pesos per kilo.
Yes.
So magmumura. Eh kagaya ngayon, eh, hindi pa na ipapasa yung batas na yan, pwede nang pumasok yung gobyerno diyan at maglagay ng mga bigas sa mga merkado sa pamagitan ng Kadiwa, sa pamagitan ng LGU, yan yung version namin. Pangalawa, yung sinasabi nating tama kayo, I mean, inabuso, corruption, well, trabaho na po ng Department of Agriculture yan. Yan yung safeguards natin na nakausap ni Speaker si Secretary Laurel patungkol dyan sa pagbabantay sa NFA. Eh, kung hawak naman na ng DA ngayon yung ika nga distribution ng bigas, so nothing to worry at ang DA ang mag import na rather than ng NFA. Tama kayo kasi nagbansagang ng corrupt-ridden agency ang NFA na yan, Sir Joe Maway.
Okay. Pag subsidize natin ang bigas ng NFA para mahatak natin, maimpluwensya yung presyo ng bigas sa pamilihan, Congressman Erwin, paano po ang pinag-aaralan ng Kamara yung pagpopondo dito? Gaano kalaki ang nakikita niyo dapat ipondo dito sa ilalim ng GAA kada taon?
Every year may pondong binibigay actually dyan sa RTL na yan. Well, actually, yung mga taxes dyan na kinukuha.
Mm.
At nagbibigay tayo ng subsidiya na sa mga farmers natin para ika nga magmura yung kanilang production.
Yes.
Ang naiisip namin ngayon sa Kongreso, instead na ibuhos lahat dun sa mga farmers para magmura ang production, why don't the government just purchase yung mga finished product na, yung mga palay, dried palay, yung mga bigas, at saka niya ibibenta?
Mm. Mm.
Yun ang sinasabi natin, isa-subsidize para magmumura. Oo nga, medyo malulugi ang gobyerno doon, pero wala tayong magagawa, Ma'am Weng, kasi eh, sinasubsidize na nga natin yung pamasahe sa MRT.
Mm. Mm.
Eh bakit hindi pa natin isubsidize itong pagkain?
Mm.
At lahat ng tao, lahat ng Pilipino ay ika nga makikinabang rather than sa iilang sektor lamang, Ma'am Weng.
Okay. Ang target po ninyo, kung sa subsidize din lang natin, ang target po ninyo based do sa pag-aaral niyo sa batas na ito, sa amendments, mapababa sa at least 20 pesos per kilo ang bigas?
Hindi naman. Ang sinabi kasi ni Speaker hanggang 30, Ma'am Weng.
30.
Pupunta siguro tayo dyan pag ika nga rice sufficient na tayo, which the NIA, National Irrigation Administration, yung administrasyon ngayon ng NIA, ay nangangako na within the next few years, probably before the President steps down, ay magiging rice sufficient na tayo dahil nga dun sa sinasabing convergence, Ma'am Weng, na yung lahat ng pondo ay ibubuhos instead of dito sa mga ika nga flood control, ibubuhos na sa pagpapagawa ng mga irrigation para sasahurin na yung mga tubig baha, mapupunta na sa mga irrigation canals, magagamit pa ng mga kababayan natin.
Mm. Opo. Mm.
So, we're looking at about 4 to 5 years, eh, maisa sa katuparan yung ika nga rice sufficiency natin.
Mm.
Di ba sa RTL, Kong Erwin, eh, yung Kadiwa natin, parang i-institutionalize na natin yan? O Ganun pa rin yung parang sumusulpot-sulpot na kabuti.
Pasulpot-sulpot. Oo, bakit hindi nga natin institutionalize yun, Congressman?
Itong ating mga kadiwa. <laughs> Natatawa kayo ah.
Di ba?
<laughs> Tama ho kayo kasi pag nagpalit ng administrasyon, nakakalimutan ho yan.
<laughs>
Yes.
So, I believe, I'm not so sure kung meron na ho kaming kasama na nag-file po niya na gagawing institution niyang Kadiwa na yan through kwan siguro pag batas. Pero I will have to check. I'm not so sure. Yan din ho na pag-usapan earlier ng Committee on Agriculture ni Congressman namin la Congressman Enverga. Mas maganda kung institutionalized na yan na bawat bayan may Kadiwa.
Meron.
Kasi right now, eh, tama kayo, pasulpot-sulpot.
Oo.
Sinasabi ng NFA ng DA sa amin, meron daw silang 18 Kadiwa Center. Sabi namin, eh, hindi kakasya yan sa dami natin.
18?
Biruin mo, Diyos ko naman, oh.
Kailangan siguro bawat bayan.
Dapat meron talaga kasi kita nyo yung Kadiwa dito sa QC, eh ba yung mga taga-Caloocan ang pupunta.
Oo. Pumipila pa.
Bulacan, oo. Biro mo, talo ka na sa pamasahe, Weng, eh.
Pumipila pa. Oh, tsaka pagod ka pa, di ba?
Yung matitipid mo ron, eh, at saka ang ganda ng Kadiwa kasi ang prinsipyo, parang pagka may Kadiwa, uy, mura, mura pagkain, mura bilhin.
Baliwala. Yes. Tsaka may direktang bagsakan ng ani yung mga magsasaka natin, di ba?
Yun nga, oo.
Magiging malinaw yung network na supply.
Baka yun pwede isama yun.
Yan ang target na Boss Joel, Ma'am Weng, na lagyan lahat ng bayan, lahat ng lungsod sa buong Pilipinas ng isang Kadiwa Center at ipoposisyon yan sa palengke para
Kong Erwin, no? Isama sa, ano, sa RTL. Oo,
Yes.
ika nga doon naman mamili mga kababayan natin ng mga murang produkto at doon na rin ibabagsak yung mga bigas ng gobyerno para makamura nga talaga.
Mm-hmm. Oo.
At hindi lang yung bigas, kundi yung mga gulay, mga karne ng baboy.
Mm.
Parang nung panahon ng martial law, well, hindi na ninyo naabutan siguro yan, hindi natin naabutan.
Mm.
Eh, ganun nangyari, yung mga NFA on wheels, meron silang ganun dati na truck-truck na umiikot-ikot sa Metro Manila at mga probinsya.
Yes. Oo.
Yan naman talaga ang target, Boss Joel, Ma'am Weng, ng Pangulong Marcos at ni Speaker Romualdez, magkaroon ng Kadiwa Center in every municipality, in every city.
O, tsaka para pag binagsak mo ang NFA rice sa mga Kadiwa stores, hindi na magkakaroon ng papalitan ko ito ng ibang sako.
Di ba sako?
<laughs> Bebenta ko sa mahal, 'di ba? Ganon dati.
Pero ano, ang
Tama naman yan.
Oo.
laki pa lang na natipid natin, Kong Erwin, doon sa resacking, ano ha? Kasi yung mga imported na bigas na binibili natin, Weng, galing sa
Vietnam.
Vietnam, Thailand, sa Myanmar, magkakaiba na sako yan eh.
Mm. Oo.
Iriribag natin yan. Lalagyan natin ng NFA rice o whatever.
Dito.
Oh, 40 pesos per sack, per bag.
Oo. Ay, million yun per bag.
Eh, ang dami nun. So mga 900 million pala natipid natin doon.
Correct.
Ang laking bagay, Kong Erwin, na dapat at the source pa lang, lagay na natin NFA rice kasi tayo naman na mag-i-import ng bigas nila eh.
Pwede. Mm.
So, dapat siguro gano'n kung sakasakali pag natuloy na talaga yan base dun sa version ng Senate kung mag-i-import tayo at ang DA ang mag-i-import, of course, malaking tulong yan, Boss Joel, Ma'am Weng.
Opo, opo. Ang laking bagay ng 30 pesos ah. Sana nga matuloy yun. Kasi yung 29 pesos na 100 million kilos, gone in 60 seconds.
<laughs> Totoo yan.
<laughs> Ubos ka agad.
Pila talaga.
<laughs> Grabe.
Tapos kinabukasan pinipilahan, wala lang supply.
Oh, through the efforts of the NIA and the House of Representatives, salamat naman at sana nga ano, magtuloy-tuloy, no?
Oo. Mm. Kakayanin naman, sir, pag may paraan. Kaya lang ang kailangan natin na gawin natin sustainable para hindi 'di ba? Para walang puwang na masamantala yung mga traders. Pag sustainable yung supply na murang bigas. 'Di ba?
Kami nagpapasalamat din, Boss Joel, Ma'am Weng, sa Senado for their version for coming out with that kasi nung una may resistance sila, talagang ayaw nila.
Kung
Then suddenly there's a change of heart na pumayag sila na yung DA. Kaya kami nagpapasalamat sa Kongreso dyan sa Senado for changing their ika nga decision na payagan na ang DA na makapag-import and makapagbenta ng murang bigas. Pero on an emergency basis, kagaya kapag sobrang taas, Ma'am Weng, kailangan pasok ang gobyerno para maibaba ng mga rice traders, ng mga cartel yung presyo nila dahil papasok yung government rice kung tawagin.
Mm. Mm. Oh, pero ang priority nila bibilhin ng DA na supply ng bigas ay lokal. Pag kulang, saka tayo aangkat.
Of course.
Yun lang yon.
Of course, of course, Ma'am Weng, Boss Joel, ganun talaga ang plano, ganun din sa version namin na mag-i-import lamang pag during ng taniman dahil walang bigas yan. Pero pag nag-ani, sarado, walang mag-i-import, maging commercial, maging gobyerno, hindi pwede mag-import dahil ang magiging priority ay bibilhin yung presyo, yung bigas, yung palay ng mga magsasaka natin, Ma'am Weng.
Opo. Mm. Mm. Yeah, so effectively, mababaligtad yung sitwasyon ngayon, Joel, na kahit kailan gustong mag-import ng trader, pwede.
Pwede mag-import, oh.
'Di ba? Ngayon, hindi na.
Ngayon hindi na. Okay.
Alright.
That's good. Eh, pero kamusta rapport ninyo doon sa kasalukuyang liderato ng Senado? Kasi kausap namin si Senator Chiz, talaga ayaw ho sa ano. Parang lukewarm doon sa issue doon sa Chacha.
<laughs> Sa Chacha. Sa Chacha.
Eh, binago na nga natin ang pangalan.
Oo.
Di na.
Constitutional amendments.
Constitutional amendments na nga po eh. Ayaw pa rin yata eh. Eh, kamusta rapport ninyo? Meron bang balak na baka naman si Speaker tsaka si Senate President eh, mag-usap?
Baka gusto niyo mag-sit down.
But,
Mag-uusap yan na definitely, Sir Joel, Ma'am Weng, and I believe with President BBM, pagbalik ni BBM, ni Pangulong BBM, mag-uusap silang tatlo para ika nga plantsahin yan. Yan na nga nakikita nating problema dito sa Kongreso, yung tungkol sa charter change, yung economic provisions. Congressman Lagman pa naman was very, who's opposing that.
Eh, sabi niya ay siguro with the new leadership baka may pag-asa ng economic provisions lang. Pero kung gano'n ang binitiwang salita ni Senate President Escudero, medyo mahihirapan siguro dahil it's another uphill battle. So, depende na sa pag-uusap. And I believe magkakaroon yata ng meeting si SP, si House Speaker, at saka si Pangulong Marcos in the very near future.
Ito, huling punto ko na lang, Joel. Congressman Erwin, ganito po. Ang sabi ni Senate President Chiz Escudero, para mawala ang duda ng taong bayan sa Chacha, kailangan linawin na ninyo sa taong bayan ano ba talaga ang pakay. Baka meron po kasi daw hidden agenda para pakialaman niyo ang political provisions.
Malinaw naman, Weng.
Kaya nawawala ng ano ba, kumpiyansa yung taong bayan.
Oo.
Linawin nga po natin ngayon.
Nilagyan na nga natin ng
Meron ba kayo na plano na i-tinker yung political provisions ng Saligang Batas?
Yung pinasa namin, Ma'am Weng, Sir Joel, eh, talagang puro economic lang yon yung sa RBH 6 namin, puro sa economic provisions about education, advertising, etc., yung mga investments, wala namang nabanggit. I believe magkakaroon naman ng bicameral <laughs> conference dyan. So doon matatalakay yan na lalagyan ba natin o hindi. So I guess we'll just have to wait kung yan ay aabot yan sa BICAM, eh, bahala na sila dahil may representative sila, may representative kami. Sila naman ang mag-uusap. Hindi naman secretly kami lang ang magboboto dyan o sila lang naman. So magmi-meet naman yung dalawang houses of Congress para pag-usapan yan sa during the bicameral conference, Ma'am Weng.
Alright.
Oh, sige. Eh, kung ano mga development, Kong Erwin, tawagan ka namin ulit. In the meantime, salamat sa oras mo, ha.
Sir, thank you sa oras.
Thank you. Mag-ingat ka.
Eh, sir, maraming salamat po, Sir Joel, Ma'am Weng. Good morning po. Thank you po.
Morning po sa inyo.
Good morning, sir. Good morning.
Si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, mga kapuso. Ang oras po natin.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.